Ayan na, nagre-record na. Go, go, go.
Ayos na ba, ayos
Okay na.
Nay!
Ay.
Nay! Ano ba, Nay?
Wait.
Andito ako, Nay. Si ano nga pala si Kuya.
Tay! Dito rin ako, Tay.
Nay! Nay!
Sikat na kayo. Nasa TV kayo.
Hi, Tay.
Lalabas kayo sa TV.
Ito po, Si ano po, Si Kuya.
Saway. Saway.
Kuya, kahit di ko kuya.
Tara, zoom mo, zoom.
May sasabihin ka ba? Sige.
Masasabi ko lang sa aking nakaraan, yung mga dati kong pinag-ano nung kabataan ko pa. Ang masasabi ko lang po, salamat po Kuya Willie!
Nay!
Salamat, Kuya Willie!
Ikaw, Billy. May sasabihin ka, Billy?
Salamat, Kuya Willie!
<laughs> Bakit? Ano ba pinanalunan mo?
Binigyan ako ni Kuya Willie watermelon.
Alexius, sige, ganyan ka na.
Ano, panoorin na natin.
Ako, video ko sa kanila.
Teka, teka.
Papakawain ko sila, Teacher Chris. Bali, post mo muna. Post.
Hindi.
Paano pipindutin?
Ayaw.
Ako na nga.
Eto, to.
Naku, yarin, tagal.
Hala, 1 minute na.
Loko, loko.